Anne Curtis at Heart Evangelista, nagkita muli sa Paris Fashion Week. Nagkita muli sina Anne Curtis at Heart Evangelista matapos silang dumalo sa isang palabas para sa isang luxury brand sa Paris Fashion Week. Ang kanilang muling pagkikita ay nagdulot ng kasiyahan sa kanilang mga tagahanga. Maraming tao ang nag-aabang sa kanilang mga update, lalo na ang mga taga-suporta na sabik na makita ang kanilang samahan. Ano kaya ang naging reaksyon ng kanilang mga taga-suporta sa kanilang reunion? Ipinakita ni Evangelista sa kanyang Instagram page ang mga likod ng eksena ng Louis Vuitton show noong Huwebes, Oktubre 2, kasama ang isang selfie nila ni Anne Curtis. “Happy Ugly A Ray," sabi niya sa caption, “To love and be loved.” Ang kanyang mga salitang ito ay tila nagpapakita ng malalim na emosyon at pagmamahal sa kanilang pagkakaibigan. Ano ang kahulugan ng ganitong uri ng emosyon para sa kanila? Tumugon si Anne Curtis kay Evangelista sa comment section, “Finally nagkita din, so lovely to see you and our little crowd moment. Till the next one, heart flakes." Nakakatuwang isipin kung gaano sila kasaya sa muling pagkikita, ngunit ano ang mga alaala na kanilang naibahagi mula sa kanilang nakaraan? Tila puno ng saya at pagmamahalan ang kanilang reunion, at tiyak na may mga kwentong nagpaalala sa kanila ng kanilang mga pinagdaanan. Una nang ipahayag ni Heart Evangelista ang kanyang paghanga kay Curtis. Sinabing gusto niyang makita pa ang mas maraming pagkakataon kay Anne sa internasyonal na fashion scene. “I really appreciate Anne. You know, when we were growing up, we were both in showbiz and it was a little bit stressful," anya. Sinasalamin ng kanyang mga salita ang mga pagsubok na kanilang hinarap sa kanilang karera. Paano kaya nakatulong ang kanilang mga karanasan sa pagbuo ng kanilang pagkakaibigan? “I should spend time with Anne. She's very nice, she's very supportive, she's a girl's girl," dagdag niya. Ang kanilang ugnayan ay tila isa sa mga pinakamahalagang aspeto ng kanilang mga buhay bilang mga artista. Ano ang mga susunod na hakbang na nais nilang gawin bilang magkaibigan sa kanilang mga propesyon? Tiyak na maraming mga proyekto at pagkakataon ang darating para sa kanila, at sabik ang lahat na makita ang kanilang mga susunod na hakbang.